Pero alam mo kung ano nakita ko sa Facebook kanina, yung Rivermaya na page, sila ang nandun.
Sinong sila? Sila may...
Silang apat.
Kaya yung binabanggit mo kanina? Ay!
May, may nakita kang bago?
<laughs> Binabanggit mo
Oo.
Meron.
kanina!
May alam ka?
Oh, sa ano?
Hindi, yung, hindi nakita daw niya doon sa ano.
Sa Team Rivermaya?
Oo, di ba? Sa page ba yun?
Oo.
Ano nakalagay?
Hindi.
Hindi, na-scout, na-scout lang ni <laughs> na-scout lang ni Esme, napansin na ano, may nag-unsubscribe si
Nakita daw niya.
Sige na, sabihin mo na ikaw, nag-iingat ka masyado.
Sabihin mo na.
si Mike Elgar.
Nag- Nag-unsubscribe.
Nakita daw niya, oo.
Nag-unsub, oh, nag-unsubscribe. Oh.
Doon sa parang Facebook group.
Sa Team Rivermaya Facebook. Oh.
Ah, Team Rivermaya. Not the official Rivermaya Facebook.
Hindi, yun na yun.
Kahit na, di ba?
Team Rivermaya.
Team Rivermaya parang official ng mga fans.
Yun na yung official nila. Yun na yung official nila. Oo.
Ah, the fans.
Oo.
Okay.
Fan group. Oo.
Parang yung huling post niya, yung pinromote niya yung ano eh, yung reunion. After that,
May screenshot ba yung ano na yan? Nakitang an ano, pag-unsub o pag ano.
oh, sabi eh, ano eh, former member of the mailing list eh. Yan nakalagay eh. So, meaning to say, nag-unsubscribe.
Si Paco!
<laughs> Hindi, baka ayaw niya lang nung ano, nung...
So, hindi ka sigurado?
Hindi, sigurado.
Ah,
<laughs>